Yan, galing sa garden. Papatunay lamang na kapag nagtanim ka, meron kang aanihin. Okay? Kaya hindi mo na kailangang um, mag, ano, manghingi sa tanim ng iba o kaya uh, magnakaw. Hindi katulad nung um, na narinig kong binigyan mo na nga ng lupa para makapagtanim sila ng sarili nilang um, makakain. Tapos nakuha pang magnakaw ng ano, ng mga bunga ng tanim ng iba. Naalala ko yung ano doon sa sa probinsya. Naalala ko may isang ano doon, uh, uh, lalaki na ano, nagtatanim siya. Wala siyang tatanim ng lupa pero nagtatanim siya doon sa mga um, gilid ng kalsada. Um, tapos, pinagbibili niya. Nagtatanim siya ng sitaw, pechay, and, uh, you know, kung ano-ano pa. Tapos ito namang may mga, mga pasaway, um, sa paggabi, kinukuha yung mga bunga ng tanim niya. Can you imagine that? It's a very bad north wind, so I can't go out today to do some gardening. So anyway, di ba? Ang dali lang ng ano, ng uh, buhay pag may tanim. Kahit nga sa paso, kahit sa paso kailangan magtanim. Tingnan mo, katulad niyan, meron kaming, meron akong gagawing soup. Tapos ito yung bagong ano, um, harvest ni Greg. You see, di ba? Naalala ko one time nung na, nung na ano ko, nalaman ko na ang mga bata doon ay nag, ano, nagnanakaw sila ng mga ano, mga gulay, kamote, and whatever doon sa probinsya. Naisip ko na bumili ng ano, ng ng isang lupa na gagawing ano, uh, parang community garden. Para yung walang mga natataniman, doon na lang, doon ko sila patatanimin. You know, yun ang naisip kong para bang uh, magandang gawin doon. Para yung ano, yung mga kabataan, um, natututo sila na magtanim at mag-alaga ng mga ano, ng mga tanim para uh, meron silang aanihin. Kaya lang ang hirap lang doon, um, walang ano, walang mga titles ang mga lupa, magulo ang mga titles nila, kaya mahirap mag ano, mahirap bumili ng ano doon ng ng lupa. Tapos yun na nga, yung uh, isang pinatira ko doon, na dismaya ako nung malaman kong nang ano sila, kumukuha sila ng mga ano, mga tanim, mga bunga ng tanim ng iba. Eh sabi ko, ang laki-laki naman ng taniman nila, hindi sila nag, ano, nag-isip na magtanim. Diba? So this is rosemary. Ito may ano siya, oh, may sakit. I have been spraying uh, water with garlic on it. Ayan, nakaka-recover na naman siya ulit. Ito, oh, tingnan mo. Ano to, ah, spring onions. Yung ano, pag bumibili ako ng spring onions na may yung mga ano pa siya, may mga ugat-ugat pa, tinatanim ko siya dyan. Tapos, uh, pag kailangan ko, um, dito na lang ako kumukuha. Mas maganda pa yung gano'n, no? Ang ganda na ng bulaklak ko, oh. So nice. So anyway, hindi ako pwede mag-gardening ngayon kasi north wind. Yun lang. Yun lang naisip kong i-share ngayon. Kaya yung ano, magtanim lang ng magtanim. Kahit sa paso, kung walang lupa na tataniman, kahit sa paso magtanim kasi importante yung ano, yung natututo yung mga kabataan kung saan, kung paano mag-alaga ng mga tanim nila. At saka pagka, kita mo, pag namunga na, ito ang lalaki oh, di ba? Oh. Ito isang ano lang, ito lang, tama na to sa aming dalawa, gagawin kong soup.
Yeah, tapos ito you can eat it raw actually. Yung mga apo ko, kinakain nila itong ganito raw. Hindi na niluluto kasi they like it crunchy. So, ito naman, meron ako mga itatanim dito na sili. At saka ito, uh, uh, spring onions. Tsaka chilies. Tatanim ko siya. Kahit sa paso, magtanim kayo. Kasi, kapag may itinanim, may aanihin. Okay? Good.